Kumusta mga ka-atletiko? Si Kyrie Irving ay napili bilang unang pick sa twenty eleven N B A draft ng Cleveland Cavaliers. Ngunit hinahangad niya pala na Dallas Mavericks sana ang kumuha sa kanya noon. Sa isang interview kamakailan, ipinaliwanag ni Irving kung gaano ito sana nakabuti para sa kanyang karera. Ang kwento ni Kyrie kay Rachel Nichols, ginusto niya sa Dallas madraft noon dahil as a young person ay kailangan daw niya ng a lot of mentorship and a lot of nurturing para gumaling. Dagdag pa ni Kyrie, sa ngayon ay kaya na niyang magbalik tanaw with the twenty twenty vision para sabihing I could have used this. Kwento pa ni Irving, sa kasalukuyan ay grateful siya na naglalaro siya sa isang koponan na nagtuturo sa kanya kung paano tukuyin ang mga bagay na kakailanganin niya para maging buong manlalaro at magtagumpay. Ang thirty-one years old na N B A star ay ibinahagi rin na ang panalo ang palagi niyang inaalala. Naramdaman umano kasi nila na ang pagpunta sa tamang organisasyon ang tutulong sa kanya na maging pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili. Alam daw niya na kung bibigyan niya ang sarili niya ng pagkakataon na makasama ang mga taong mas maraming alam kaysa sa kanya, na mas matalino sa ilang bagay, malaki ang matututunan niya mula sa mga ito. Paniwala ni Irving, di naman imposible na maabot niya ang pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili kung nasa Dallas siya, dahil marami siyang matututunan mula sa long history ng players and all that good stuff. Ika nga, talagang makakabuti sana kay Irving kung napunta siya sa isang koponan tulad ng Mavericks at hindi sa Cavaliers. Ang Dallas ay title contenders na ng halos isang dekada bago dumating ang twenty eleven at isa sa mga more well-run teams from a basketball standpoint. Meron din silang mga veteranong tulad ni Dirk Nowitzki at ang kasalukuyang head coach na si Jason Kidd na malaki sana ang naitulong sa isang batang tulad ni Irving. Ngunit walang paraan para sa Mavericks na kunin siya sa draft. Nanalo sila ng kampyonato noong twenty eleven at twenty-six pick lang sila sa draft. Para naman sa Cavaliers, contender din sila sa loob ng ilang panahon. Ngunit malaking bahagi nito ay dahil kay Lebron James. Nang umalis si James noong twenty ten, bumagsak ang Cavaliers. Hindi tulad ng Mavericks, hindi sila ganon kagaling sa pagpapatakbo ng koponan. Isang katotohanang naging malinaw pagkatapos umalis si Lebron. Sa bagay naman tungkol kay Kyrie Irving at sa iniwang malaking puwang ni Lebron James, hindi lang basta napunta si Irving sa isang hindi magandang sitwasyon, kundi sobrang laki rin kasi ng naging pressure sa kanya para buhatin ng Cavs. Ang pagiging unang pick sa draft pa lang ay may dala ng maraming pressure. Tapos inaasahan pa siya na maging savior pagkatapos umalis si Lebron. Nagkwento nga tuloy si Irving tungkol sa malaking pressure sa kanya na palitan si James noong twenty eleven. Nanonood daw siya ng thirty for thirty noon tungkol sa The Decision about sa pag-alis ni Lebron sa kanyang hometown team. Isang taon daw pagkatapos nito, na-draft siya papasok sa emotional train ng Cleveland. Ang prodigal son na kinilalang chosen one ay umalis na sa team.
Ngayon, meron tayong nineteen-year-old kid sa katauhan ni Kyrie. Emosyonal daw niyang hinarap ang mga bagay na wala namang kinalaman sa kanya. Kaya nang akuin daw niya ang pressure na ito, nagsimula siyang makaramdam na kailangan niyang ibalik ang Cleveland sa promised land. Isang solo act daw yon. Sa kabila ng lahat ng pressure na inilagay niya sa sarili niya, nagkaroon si Irving ng magandang rookie season na may average na eighteen point five points, three point seven rebounds, five point four assists, one point one steals, and zero point four blocks kada laro. Napagtanto niya eventually na hindi niya kailangang akuin ang lahat ng pasanin mag-isa. At sa kabutihang palad para sa kanya, bumalik si James noong twenty fourteen. Magkasama, dinala nila ang Cavaliers sa N B A title noong twenty sixteen sa makasaysayang paraan. Bumalik mula sa pagkatalo ng three to one para talunin ang seventy-three to nine na Golden State Warriors. Umaasa ngayon si Irving na siya na at si Luka Doncic ang makakapagdala sa Mavericks sa Promised Land. Kayo mga ka-atletiko, tingin nyo ba na mas mapapabuti sana si Kyrie kung hindi siya na-draft ng Cleveland noon? I-comment nyo na yan.